So ayan mga kabagay, ito po yung bangka na binyahe natin mula sa Macarascas, Puerto Princesa City papuntang Rio Tuba, Bataraza, Palawan. So inikot po natin yan dito sa Igang-Igang. So tara mga kabagay, samahan nyo kami kung saan kami nag-umpisa.
So ayan mga kabagay, dahil gabi na kaming nakarating, so kumain muna kami at pinatuloy muna kami ng may-ari ng bangka sa kanilang tahanan. So ayan nga, at naghain sila ng mga makakain. So ang dami nilang ulam na prepare mga kabagay. Meron silang prito at meron silang sinabawan at meron din silang inihaw. So ayan, nakisabay na rin kami sa kanila dahil ang dami nilang hinaing pagkain. So pagkatapos namin kumain mga kabagay, ayan at uh, tinuruan nila, nila kami, niya kami na gumawa ng uh, pahila para habang nagta-travel kami ay pwede kaming makahuli ng isda. At ayan na nga, sinimulan na namin yung pagbabadbad ng mga binili naming nylon mga kabagay. So, ang dami naming biniling nylon dyan, ay isang kilong uh, number eighty at meron din kami number seventy para yan sa pahila-hila mga kabagay. So napakabait talaga ng may-ari ng bangka dahil uh, tinuruan pa kami, maliban sa tinuruan pa kami ay nagbigay pa sila ng souvenir sa amin na gawa nila, mga recycle na gawa, ang sariling gawa.
Tomorrow.
At ayan na nga, kinabukasan mga kabagay, so special at pinahatid pa tayo ng tricycle nila sa ating pupuntahang daungan. At siyempre, namili na rin tayo ng babaunin natin dahil hindi natin alam kung ilang araw tayo bago makarating ng destinasyon natin. So mula Puerto Princesa hanggang Rio Tuba tayo mga kabagay. So iikot tayo ng uh, Quezon, Rizal, uh, hanggang sa Bataraza. So bali, ang ano nito mga kabagay, para na rin nating inikot ang buong Palawan. So ayan, namili kami ng lahat ng kailangan namin para sa baon namin mga kabagay. So hindi kasi namin alam kung ilang araw talaga kami, kaya bumili kami ng mga maraming bigas at uh, krodo. Siyempre mas kape namin at mga suka toyo kasi alam namin na habang nagta-travel kami, eh, pwede kami makahuli ng pwede naming pang-ulam. At siyempre meron na rin kaming lighter at bumili na rin kami ng uling mga kabagay para sa aming gagawing paapuyan sa habang kami ay nagta-travel sa bangka. So ayan, pinamimili na ng lighter yung aking kasama at nakakapili na nga siya.
So, nandito na nga kami mga kabagay, natid na kami sa pantalan at uh, nakababa na kami ng tricycle.
Inat. Ha? Ha?
So, hinihintay na lang namin yung guide namin para dalhin yung ibang mga gamit namin papuntang uh, bangka.
Sakay makaigi ba?
Uh, mabait naman talaga yung may-ari dahil hindi niya rin kami pinabayaan hanggang sa makauwi kami.
Adyan sa amin.
Eh, sinamahan pa kami mga kabagay. Ayan nga, may mga gamit kami kasama yung dalawa kong bodyguard. So, tara na.
Ayan, paalis na kami! Oh, sinaing namin, oh.
So ayan mga kabagay, pagkalipas ng mga ilang oras, medyo lumalaki na yung mga alon at lumalakas na rin yung hangin. So para na rin nating inikot ang buong Palawan nito mga kabagay. Dahil mula Puerto Princesa hanggang uh, Rio Tuba, eh, halos limang araw yung biyahe natin dito. At sa kasamaang palad, nasiraan tayo ng makina mga kabagay. Kaya napadaan tayo sa isang isla.
Tomorrow.
Pero nun mga kabagay. Ayan, update po. Dito po tayo ngayon sa ano, sa Tataran Island. Ayan. Medyo nas ano, na-stranded po tayo, nasira ng polya ng ano, polya ng ating bangka. So dito tayo, nasabit sa muna sa kanila. Ayan. Kanila din tayo ano, sa kanila din tayo humingi muna ng hindi makaalis. Mga kabagay. Ito yung bangka na magsama sa atin para bumili ng gamit ng ating sang ano, ating pambot para makauwi. <laughs> Ay! Ayan, tayo. Ayun. <laughs> Ito yung mayari. Napadoble tuloy kami ng P B ngayon.
So ayan na nga mga kabagay, at nasa Quezon na nga tayo. So ito yung kanilang parula. At uh, sinamahan tayo ng mga bugoy-bugoy sa Quezon. So sa tulong nila at uh, natuntun natin kung saan yung tindahan, kung, kung saan makakabili ng mga kailangan natin doon sa ating makina. Dahil yung makina natin nga, eh, ayaw nang umandar. So tara, samahan nyo kami mga kabagay.
Saan ka na ko dyan? Ganyan o yung hilaan?
Yung isa, yung hilaan na ano?
Yung kamay ko talaga.
Parang, oo.
Yung maliit, yung maliit lang.
Maliit lang, tingin daw.
Dusi, ay ano makina niya?
Di dose.
Dusi.
Ayan. Ito.
one ninety.
one ninety. Ito, sige. Yun, di ba? Tapos, yung cover niya magkano?
Sabi,
Akala, sa blower? Akala kasi namin, di importante yun. Binasag lang <laughs> namin.
eight fifty, wala pang busing.
Saan dyan? Ano yung busing na yun tinatawag? Ano ba yung busing na yun? Tingnan daw natin.
Kano yung fourteen niya na to?
Saan yung busing niya dyan?
Eh, pag yung
Ah, ito?
Hmm.
Kailangan pa ba natin ito, da?
Ah, kailangan talaga yan. Kasi pag wala to, maiyakin din naman.
fiber ba yun? Lata?
Tatalan. Parang sa stock. Magkano yan, kuya?
nine,
nine sixty-five.
eight fifty, nine sixty-five, yun na lang.
Ito na lang.
Sige. Mm-mm.
Bolt niya.
Ito na lang. Bolt.
Ah.
Bolt, bolt niya. Dal tatlo lang. Kasi sira man yung, ano, isa.
Isa. Makapal din pala sana. Talaga na ano lang.
Wow. thirty po.
thirty?
thirty.
thirty? Yan. Ano lang? Ganun lang, da?
Ano ba?
Mm-mm.
sixty ang pick.
six sixty ang P? Pwede ba yung kalahati? Kalahati lang kay reserva lang.
Baka nasa Produan.
Mm. Mm-mm. Yung clip niya? Oo. Oo.
Ano pa?
Wala.
Yung bolt niya dito. Ano pa?
Okay lang. Yan lang.
Three hours later.
So ayan na nga mga kabagay at kinukulikot na nga ng aking mekaniko yung aming makina. Dahil kinakabit na niya yung aming mga pinamili. So okay din naman at mabilis niyang naikabit at sinubok na namin itong paandarin. Eh, umandar din naman mga kabagay, kaya nag-decide tayo na didiretso na naman tayo ng paglalakbay.
Uy! Okay na. Nakabit na.
At ayan na nga mga kabagay at dumiretso na nga kami dahil okay na yung aming makina. So ayan, umaandar na nga. At eto, uh, humahataw na naman yung aming bangka. So mabilis din naman siya mga kabagay.
Three hours later.
Dito tayo sa Tagbita. Nagdagdag tayo ng fuel bago tayo dediretso ng Rio Tuba. So, ayan. Barangay Tagbita, Pag-asa. Ang kanilang kalabas. So mag ano na to, ah uh, oras na nga to. two thirty-four na ng hapon. So, umalis tayo doon ng six sa Quezon. Tagal-tagal yung biyahe mga kabagay. Biyahe pa tayo mamaya ulit. Kapasyal kami sa Tagbita. Ayan, meron din sila ditong piso wifi kay Jojo Gayang. Diyan na tayo napunta. So, ilang ano na, ilang munisipyo na yung nahintuan natin. Huminto rin tayo sa munisipyo ng Quezon. Rizal. So, sunod nito, sa ano na tayo, sa Buliluyan na. Yugan dito bagay. So, dun sa uh, para siyang ano beach. So, maganda yung buhangin, talagang white sand siya. Dito tayo dito ng ano mga kabagay. Ito.
At pagkatapos nating makabili ng diesel natin mga kabagay at nakapag-fuel na tayo, ay dumiretso na naman tayo dahil malayo-layo pa yung ating lalakbayin. At uh, medyo lumalakas na rin yung hangin mga kabagay. Kaya tara, samahan niyo pa kami kung hanggang saan at kung hanggang uh, ilang araw ang ating uh, kakayaning i-travel.
Soon after.
So, ayan mga kabagay, nandito tayo sa ano, ito sir, uh, Barangay Buliluyan.
Barangay Buliluyan.
Dito naman po tayo na ano, na stranded. So kahapon doon tayo sa ano, sa Quezon. Ngayon nandito na naman tayo. Ayan. Yan si sir. So salamat kasi tinanggap nila tayo dito. So ayun. Bukas ulit mga kabagay.
So shoutout po sa Police Bataraza na nagdestino po sa Buliluyan Port, kay Alex Julian Acosta. So sobrang bait po nila at siya po ay isa sa tumulong sa atin sa